Pakawala ko po. Yan. Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy The Fish Hunter. Magandang tanghali mga kanter. Nakauwi na ako. Galing ako na mana, kanter. Ito yung huli ko. Mga tanigi. Lumabas yung mga tanigi. Medyo malinaw, kanter. Kaya kumuha ako ng tricycle. Maraming maraming salamat Lord sa blessing ngayong araw.
Ay, mga kanter oh.
Ilang piraso.
Ay, mga kanter oh.
Itong huli natin mga kanter. Bali, titimbang natin naman ito. Yung tulungan mo nga ako muna. Saan ka? Thank you Lord sa blessing. Babago nakajackpot kanter, matagal na panahon. Hirap buhatin ah. Mga bata oh.
Oh, lalaki.
Yan. Sasakay natin sa tricycle papuntang Maynila. Ilay mayaw. Yan. Ilang piraso yata yun. Buhay pa kanter oh. Kararating ko lang kasi eh. Oh, buhay pa. Tara na. Papatimbang na tayo. Pasensya na kayo kanter, walang GoPro kasi eh. Kaya hindi natin nakikita kung paano panain. Wala akong GoPro, sira GoPro ko mga kanter. Thank you na lang pala sa panonood. Uwi muna ako ng bahay pagbibihis, papatimbang namin.
Nandoon sa gilid. Thank you. Pure shot ah. 2.9 B.
Pero po.
Tapos kilo. Ito ang original.
Yung huli nila eh.
Mahal.
Ilang piraso bot? Ano, malaki-laki yan, oh.
Mana-mana yan. Ilalim, pinahabol niya sa...
Aldoy ito.
Aldoy, the Fish Hunter.
Ay, kay Kuya Aldoy po?
Aldoy ito, tapare.
Oo.
Oh, mana-mana yan.
Ay, kala ko kay ano, Intoy.
Pinahabol niya yan. Ilang to, musilya.
Aldoy.
Pure amin na ita?
When?
Yung pinapana niya, hinahabol niya.
Ante, ha?
The Fish Hunter. <laughs> Kay Fish Hunter to, oo.
Kay Hunter. Bago na naman po siya
Babago nga yan, ulit naman siya nakaano.
Oo.
nagpatimbang sa akin.
Babago na naman po nagpakita ang isda sa kanya.
Bago siya nakahuli ng maliit. Dati talaga, no?
Dali lang po, magtanong ako ng pure kasi dumarating sa akin po yung sungsong.
Pana mo. Galing mawala talaga si Aldoy.
Ay, naduda.
Uda.
Kaya wala naman siguro tubig, kaya nakatiempo na naman siya.
Hello, Manang.
<laughs> Ano yung
Ang tanong nga lang ako dito sa pure na tanggigi.
Meron pa?
Magkano binabayad mo na?
Ito yung malit to eh.
Nang. Ano siya? Mga 3 kilo, 4 ganyan.
Ito maliliit to, dalawa o tatlo.
Nang? Ah, opo. Ah, opo, opo. Sige po. Thank you, Manang. Tsaka ano pala, nang may yelo ba tayo yan?
Mamaya na, 22.6 yung good size.
Ah, sige po pala, nang. Okay na, nang. 22.6.
Oo. Hindi.
Yung good.
Good. Tignan natin itong
Maganda yung bahay niyo. Bago ko lang nakakita ng dito. Bago naman nata.
Ay, Aldoy pala. Aldoy.
Bagong gawa talaga.
2.8 lang eh. Hindi pa siya pasok.
Hindi pa siya pasok?
Hindi po. Mas maganda nga po sana kung malalaki sila dahil
Okay.
mabatit.
Yung isa nga, 2.9 lang eh.
Sayang kasi pag malalaki na siguro, baka hindi niya na mahabol pa na.
7.7.